Ayan, hi everyone, this is Runner Rocky and great to be back with Wynwyn Marquez. Ayun, Wynwyn, ah, Miss Universe season na, anong message mo kay Miss Michelle na sasali?
Hello! I know. Oh my gosh! Siyempre, good luck. Enjoy the journey.
Mm.
Ang dami niyang makikilalang iba't ibang tao doon. And I'm sure, siyempre, ang dami niya rin matututunan. Ang dami niya rin matuturo sa mga kasama niya doon.
<laughs>
So I'm just so excited for her. And I just wanna say good luck.
Oo, bilang isang beauty queen, anong magiging adv- advice mo kay Michelle tsaka sa mga aspiring beauty queens natin?
Actually, wala na akong ma-advise sa kanya eh, kasi alam niya talaga yung ginagawa niya, which is I'm super proud of her because she knows what she wants.
<chuckles> Mm. Mm.
Yun kasi ang advice ko din sa ibang beauty queen. Kung alam mo yung talagang ikaw, yun ang gawin mo. Don't let other people dictate what you want. So you do you.
Oo.
And that's what she's doing right now. Eh.
Wow.
So, go cousin. Talagang cousin.
<laughs> Kasi na <laughs> oo, 'di ba?
Go Marquez. Oo, alam na namin yan.
Kasi.
Oo. So, yun lang talaga.
Mm. Tapos eto, ano pang aabangan sa'yo, magbabalik showbiz ka na ba, series?
Oh, abangan nila. Meron akong drama na darating soon sa G M A.
Sa G M A yan.
And of course, Eat Bulaga every week.
Wow.
So I think yun yung dapat nilang abangan, yung drama.
Mm. Mapapanood ka ba namin sa Encantadia? Kasi marami yatang nagre-request na nababasa ko na parang nakita ko na pwede ka as Michelle.
Ah, kasi before, I was part of Encantadia.
Oo.
Nag-guest ako sa kanila.
Oo, kaya pala maraming nagka-clam, kaya name-mention yung name mo.
Oo. Um, sana. We'll see, we'll see, we'll see.
<chuckles> And anong advice mo sa mga bagong cast and sa pagbabalik ng Encantadia?
Oo. Naku, parang wala naman akong right mag-advise sa kanila kasi hindi naman ako yung mga...
<laughs> Or ano reaction mo na ilalabas na siya ulit?
No, I'm just so excited um, to see, syempre, yung fresh faces, yung mga young ones, yun.
Mm.
I know Faith personally, nakatrabaho ko na siya and I'm so excited for her dahil if anything, si Pirena kasi yung talagang favorite ko doon eh, di ba?
Yes, si Miss Faith. Oo, 'di ba? <chuckles> Si Flamarra naman siya.
Oo, ngayon. So, wala lang, galingan lang talaga nila and I'm sure naman they'll give their hundred percent talaga. So, congratulations!
Thank you, Miss Wynwyn, and congrats. Thank you, bye-bye.
Po.